Mga panalo, welcome back ulit sa ating YouTube channel. For today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano baklasin itong front panel ng ABS. So sa ABS kasi, ito lang ang pinakamahirap tanggalin. So pag bago siya, itong part na to. Pero itong side, same pa rin ng dati kung paano ko tinuro sa inyo kung paano magbaklas ng fairings. Pabaklasin natin ito mga boss. At huwag niyong kalimutan kumuha ng 4mm na allen. Ha?
Tinanggal ko na yan.
Tanggal na. Tinanggal na pala ni parang JJ yung <laughs> tornilyo dito. Alright, so ito na. Baklasin natin. Tayo mga boss. Ito muna, hilahin nyo muna to. Yan, nakaangat na siya mga boss. Ito naman tayo. Yan. Tapos sa una, papunta dito. Yun, no? Pag umabante na yung papunta dito sa una, medyo madali-dali na yan, ano? So, dito na tayo mga boss. Kaya dito sa part na to, yan. Yan, no? Yan. So, papunta dito, hilahin nyo yung daliri nyo para mas light. Then, aangat siya. So, dito ulit ang umpisa sa part na to. Ayan, tapos papunta dito, ayan, oh. Ayun, tanggal lang mga boss. Napakatigas kasi ang dami niyang lock, ano, kumpara sa dati. Bilangin natin yung lock niya mga bossing. 1, 2, 3, 4, 5. Diba? Ang dami. So, ganun sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5, diba? Tapos meron pa yan dito mga boss, ayan, oh. Apat pa dito sa part na to. So, kaya matigas siya, ano. So, yun, ganun ang pagbaklas ng sa Sniper 155 ABS. Sa mga pagbabaklas ng ABS dyan, ingat-ingatan yung paghila nito at napaka lutong nito, no? May katigasan siya alisin. Medyo mahirap pero kayang-kaya nyo basta sundan nyo lang yung video. Alright.